Inong.
Yan ang aking kasama guys na dito sa trabaho.
Tayo naman na ako naman ay videohan ng naman eh.
Gwapo guys, oh.
Tayo naman. Tayo na sa mo kasir, itong kasir.
At
Kasir nga gwapa.
yun ang among amo guys, oh.
Kasir amo.
Gwapo. Nag, nagsusulat yan guys.
Oh, i-upload na to. Oh, nagsuwat. Murag ka mo amo suwat.
Oh.
<laughs> Oh, tag sinira ako sinira huy. Dito mga tuay. Dito ka.
Dito na naman tayo sa kusinera guys.
Oh, dito naman tayo. Wala Tagalog, tala. Ag kusinira ko mo.
Punta tayo sa kusina guys. May kusinera dito. Yun ang aming kusinera guys. Yun. Yan. At saka si nanay ya guys, oh. Nanay Sili yan. Ito.
Dungagan og.
Ito guys.
Dori sa kabog.
Ito naman ang bumili guys. Binigyan niya ng binigyan niya ng P C.
Ha? Ganyan-ganyan ang basic ha. <laughs> Mita ini mo. Ha?
Ito.
Dungagan na pod, fourteen na pod.
Yan guys.
fourteen, tag fourteen yun.
Oh.
Oh.
Tag fourteen ko na guys ang binili. Yan guys. Ito naman tayo guys. So tayo. At pakikita ko sa iyo sa sa inyo guys na
Ang kusinira no, kung ano ba?
dito ang aming
Tama yung sino po mo nga, dahil ang kusinira, vlogger na palo.
simento na aming binubuhat araw-araw. Yan guys. Daming simento. Puno yan guys, oh. Abot hanggang isang mina yan guys. Yan. Aming pinagbubuhat araw-araw. Yan guys. Yan pa guys, oh. Yan ang hollow block namin guys na aming karga pag may bumili. Guys. Ito ang lungsod ng Sison guys. Ito naman. Ito ang hardware na ating tinrabahoan. Guys, malaki itong hardware nito guys. Aming trabahoan.
Yan. Nakita guys, may C C T V rin to guys, oh. May C C T V. Hmm. C C T V yan guys. At andun pa C C T V, maraming C C T V yan. Yan oh. C C T V. Yan yung itim na pick up guys, yan ang aming sasakyan mamaya pag uwi. Yan din ang aming sinasakyan patungo dito. Yan guys.
Kaya na yung mga kaya gusto ka barato-barato ka ng kuan.
Yan. Marami. Pumili sila na, ng itak.
Libo, kuya ko. Oo, oh, kay four fifty na na.
Ito ang kasama ko guys nga.
Oo, oh, ko.
Gwapo ang kasama ko dito. Yan oh.
Dati ka. Lain naman na siya.
Yan ang pinakagwapo. Hmm.
Kaan sa kabuhi.
Ayan guys.
Guys. Tala na ko guys.
Galingan nag ano ng kuan, sukat ng P C.
Masa? Nag?
Nagsusukat ng P C dahil may bumili nga customer.
Bumili lagi. Kao ba sa pumalit?
Yan guys.
Tagalog ng mga kain naman na guys.
Ito naman guys ang hardware na aking trabahoan. Dolan nga dakog bala.
<laughs> Pero sino bala?
Malaking bala guys. Ang kuan.
Balalak.
Bala sa kanyon ba guys, yung lata. At ipakita ko sa iyo, sa inyo guys yung amo ko.
Sa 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 iyo ako'y nalulugaw.
Sa inyo yung gwapa namin na kuan guys, amo.
Ako ako sumira.
Galing na ko doon sa kusina, yung aming kusinira.
Hmm. Tab ubanan ka na ho.
Wag na doon.
Sino ka ato to? Sino kami siya vlogger mo po to.
Yan guys.
Tara boss. Kaya kaya ito ang vlogger.
Yan guys.
Dito. Dili vlogger.
Hindi, doon ako galing.
Vlogger. Ya, hindi hinahilay ka ng lakaw.
Yan guys.
Oo, oy. Nanda, nandito na ang aming kusinira.
No, nandito ang kusina.
Oh, vlogger po na siya, guys.
Guys, nagluluto guys.
Vlogger man siya. Oh.
<laughs>
Nagluto na mga kusinera, mga mems.
Yan, nagluluto ang aming kusinira.
Kay pakaon sa mga mago.
Pagkain namin guys, oh.
Okay.
Yan ang aming kakainin mamaya, ang ulam namin.
Yabaan.
Yan.
Men, akong naong.
Busy ang kusina, mga mems.
Busy.
Di balik kita tuwan.
Yan si Tita. Yan ang aming C C T V guys.
Otro ano.
Yan C C T V. Ito.
Bahala na yun. Wala na po sa Hmm. Pero mukhaan ka diri ah na naman dyan siyang gitong diri twenty-two gajud.
Oh, pero dili lagi. Isip so.
Oh, nagsusukat din sila sa ano guys, itak. Eh, bibilhin, bibilhin yan.
Bawal mo guna yung sundon. Tagalog ka buhay guys. Umaga guys.
Anong bibilhin niyo, boss?
Tagalog nagtala.
Tagalog na, Tagalog. Sa panagawa sa atin eh.
Bu yung customer bumili oh.
Oh, bumili ng kuan, saging-saging. <laughs>
Oh.
Ang mga kasama natin.
Yan ang kasama na kasama namin niya guys. Oh. <laughs> Kasama namin guys oh. Yan galing yan ano. Kaway kaway mga kaibigan.
Tagalog na, Tagalog na naman isang kon. Yung pronounce Tagalog na.
Ano anuhin natin? Anuhin.
Yung kasama namin niya guys oh. Yun.
Ala, ato na kakain.
Ano ba yan guys?
Kain na wala siya. Patayin mo siguro kain na.
Long, likod man cellphone na lang at ito ko patamakan na lang. Grabe Tagalog naman ito ano.
Yan si Bongyor guys oh. Ah, kaway kaway nyor.
Oh, go, go.
Kaway-kaway lagi. Kaway-kaway man nagtiil uliksan.
Sige na, katong i-diskarga rin kaway-kaway.
Oh, magdiskarga ko no mi guys.
Tugangan eh.
Magkarga bi daw ng ano? Ng hollow block.
Magkarga daw.
Pinoy vlogger mo na ni day.
Oh. Hmm. Gwapo Bongyor guys oh.
Magkar magkarga magkarga daw ni.
Hmm.
Long, tara tagbol na yung cellphone naman na.
Na.
Long, bakit tayo lalong? Grabe sa pundod.
R J guys oh.
Lagi, kaya lagi.
Ito na naman tayo guys. Aming hideout. Ito ang aming tutulugan tuwing tanghali.
Tuwing, tuwing ma, hogite.
So guys, mag-relax-relax dito ngay tayo ngayon.
Relax, relax gani. May tain na ni.
Yan, bodega na sa aming amo to guys. Dito kami magpahinga at matulog. Yan.
Paliho. Ah, ito guys. Marami itong ano dito guys. Yan ang mga plywood guys.
Tara. Nana, nana sila dito.
Hmm, yung mga cladding. Yan ang aming kukunin kapag may bumili. Ayan guys. Ito.
Ha?
Dito ako trabaho. Punta kami dito magkuha ng ano, plywood.
Hmm.
Malayo to sa aming kuan hardware guys.
Be. Ikaw na ka?
Malaya, malayo to. Yan. Ang aming bodega, bodega sa aking amo.
Ay.
Malaki to. Yung bodega sa isa doon na doon nakalagay ang mga P V C doon sa ano, kabila. Mga kabilya guys, oh.
Nara sa inyo.
Laborer lang ako dito guys.
Isda ra doon.
Ang mga price gas guys, mga
To, nag-order na ako og baboy og kuan, laman loob.
Ayan, guys.
Tulo ra ka kilo.
Sana subscribe kayo guys kung magandahan kayo sa video na ito.
Bro mga ta, two hundred, three hundred. Ta, eh mo tanga. Sagol sa suruba og kuan sa mag
Ito.
fritada.
Itong cladding guys, oh, parang ano, sin, pang kloro. Pang ding, pang tapal ng dingding to guys.
Palitan gani kay
Yan.
ugma, ugma sa buntag, absent mag ugma sa buntag mo sa gani ko rin sir, irita na to.
Ang dami guys, oh. Hmm. Ang dami. Aming hardware to sa aming amo, Dulan Liano.
Na mas titing ubanon man ako. Na may lisensya to, na mag permit pwede man ako ba man kaso man.
Dito kami matutulog kapag tanghali.
Sadyo ra may ugma.
Magre-relax kami dito.
Ah, ka.
Kaya
May ra ko. Isda ra ko. Kuanon mga bahonon raw
sana tulungan nyo ang aking asawa na
ko kan isda. Ang mama para makapili ko ngadto.
kapag maraming views. Subscribe kayo guys kung ano, magandahan kayo ng video na to.
May magpalit baho nun.
Yan guys. Yan ang aking kasama guys, oh.
Magpalit sa baho nun, mga pugot raman, barato ra magkilo ng pugot. Pugot ba, sugbaw, barato ra mga.
Yan ang yan ang aking higaan guys. Higaan ko yan guys. Yan. Higaan ko yan. Diyan ko mag higa.
Naadong magkuha na. Papusil na po na. Pero pusil na.
Ayan ano guys. Yan ang aking kasama guys, oh.
Grabe.
Uminom siya ng ano, soft drinks.
May...
Oh.
Ha?
Gwapo yun, gwapo yan guys, oh.
Ah, isa. Ay.
Kung may babae niyo diyan, ano.
Ay.
Pasensya na kayo guys sa anong sa Tagalog ko guys kung mm, hindi pa ako marunong nito.
Dili. Dili, pwede.
Kasi ngayon pa lang ako nag-vlog sa YouTube. Sana tulungan niyo ang aking channel, ang channel ko sa aking asawa.
Dili. Wala pa lang magbayad sa motor.
Subscribe na naman kayo guys kung sakali.
Sige na, babay na.
Yan guys.
Ilong, antay ilong. Klaro.
Hindi natin bibidyohan yung kasama ko guys kasi umihi.
Tagalog dala.
Dito lang tayo guys sa gilid, sa tagiliran.
Gilid-gilid lagi.
Guys.
Guys, buang na ko guys.
Ang aking kasama guys, buang yan guys, oh. Yan naman ang kasing ang aking kasama guys nga gwapo. Oh, yan. Ano? Si Bungyor na guys. May pinakagwapo sa